Kahulugan ng gansa sa panaginip. Ang mga gansa ay naging bahagi ng kasaysayan at mitolohiya ng tao sa loob ng maraming siglo, at ang kanilang presensya sa ating mga panaginip ay nagdudulot ng makabuluhang simbolismo. Ang panaginip tungkol sa isang gansa ay sumisimbolo ng katapatan, proteksyon at pagtutulungan ng magkakasama sa maraming kultura. Ito rin ay simbolo ng pag-ibig, kaligayahan at magandang kapalaran. Ang makakita ng isang kawan ng gansa sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang malakas na pakiramdam ng komunidad at pakikipagtulungan. Kung nanaginip ka ng isang gansa na umaatake sa iyo, ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nanganganib o mahina sa ilang aspeto ng iyong buhay. Ang mga panaginip tungkol sa mga gansa ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang panaginip tungkol sa gansa. Una, ang group mentality. Ang mga gansa ay kilala sa kanilang malakas na pakiramdam sa komunidad at pagtutulungan ng magkakasama. Ang panaginip tungkol sa mga gansa ay maaaring magpahiwatig na dapat mong pagsikapan ang iyong mga kasanayan sa pakikisalamuha o higit pang makipagtulungan. Pangalawa, ang proteksyon. Ang mga gansa ay mga proteksyon din na nilalang, lalo na tungkol sa kanilang mga anak. Ang panaginip tungkol sa gansa ay maaaring magmungkahi na dapat kang maging mas mapagbantay sa pagprotekta sa iyong mga mahal sa buhay o personal na interes. Pangatlo, ang paglalakbay. Ang mga gansa ay mga migratory bird at kadalasan naglalakbay sa mga kawan. Kung nanaginip ka tungkol sa paglipad ng mga gansa, maaari itong magmungkahi na malapit ka na magsimula sa isang paglalakbay o makaranas ng isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. At ang pang-apat, ang pagbusina. Ang mga gansa ay kilala sa kanilang malakas na pagbusina mula sa malayo. Kung nanaginip ka tungkol sa pagbusina ng gansa, maaaring ipahiwatig nito na kailangan mong magsalita o iparinig ang iyong boses sa isang partikular na sitwasyon. Panglima, ang kakayahang umangkop. Ang mga gansa ay mga nilalang na madaling ibigay at umuunlad sa iba't ibang kapaligiran. Kung nanaginip ka tungkol sa gansa, dapat kang maging mas flexible at versatile sa iyong personal o profesional na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lumilipad na gansa. Kapag nanaginip ka ng lumilipad na gansa, sumisimbolo ito ng pagnanais para sa kalayaan at pagpapalaya. Ang gansa ay isang makapangyarihang hayop na kilala sa kakayahang lumipad ng malalayong distansya ng may lakas at biyaya. Ang nakakita ng gansa sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na naghahanap ka ng kalayaan at nais mong kumawala sa mga limitasyon na pumipigil sa iyo. Nangangahulugan ito na handa ka nang ituloy ang iyong mga layunin ng may sigasig.
Ang mga gansa ay kilala rin na lumilipad sa isang V formation na kumakatawan sa pagtutulungan ng magkakasama, kahusayan at pamumuno. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng kumuha ng tungkulin sa pamumuno. Meron ka mga kasanayan at kakayahan upang pangunahan ang iba tungo sa tagumpay at makamit ang iyong mga layunin sa tulong ng isang koponan. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa atin na manatiling nakatutok at magtulungan tungo sa iisang layunin. Nangangahulugan din ito na nakakaramdam tayo ng kalayaan at kayang lumampas sa anumang mga hadlang. Ano man ang interpretasyon, ang isang panaginip ng isang lumilipad na gansa ay isang positibong simbolo ng lakas, kalayaan at pamumuno. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na gansa. Kung nanaginip ka tungkol sa isang patay na gansa, ito ay tanda ng pagtatapos ng isang kabanata sa iyong buhay. Kinakatawan nito ang pagkamatay ng isang relasyon, pagkawala ng trabaho o pagtatapos ng isang proyekto. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi din na ikaw ay nakakaramdam ng emosyonal o espiritual na pagkapagod at oras na para bitawan ang isang bagay na hindi na naglilingkod sa iyo. Kahit na mahirap bitawan ang isang bagay na makabuluhan sa iyong buhay, dapat mong yakapin ang mga bagong pagkakataon at karanasan. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay nagbababala din sa iyo na bigyang pansin ang iyong kalusugan dahil ito ay nagpapahiwatig ng pisikal o mental na sakit. Ang gansa ay kumakatawan sa iyong katawan o isip. Ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na alagaan ang iyong sarili at unahin ang iyong kalusugan. Makinig sa iyong katawan at humingi ng medical na atensyon kung kinakailangan. Ang pag-aalaga sa iyong sarili ay mahalaga sa pamumuhay ng isang kasiyasiya at masayang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itlog ng gansa. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga itlog ng gansa, ito ay isang malakas na simbolo ng mga bagong simula at pagkamayabong. Ayon sa mga eksperto sa panaginip, ang mga itlog ng gansa ay sumisimbolo sa kapanganakan at maaaring magpahiwatig na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na handa ka na magsimula ng pamilya o bukas sa mga bagong pagkakataon. Bilang karagdagan sa kumakatawan sa mga bagong simula, ang mga itlog ng gansa ay sumisimbolo sa kasaganahan at kasaganahan. Kaya ang panaginip tungkol sa mga itlog ng gansa ay nagpapahiwatig na malapit ka nang makaranas ng kaunlaran sa pananalapi o tagumpay sa iyong personal na buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang alagang gansa. Kung nanaginip ka tungkol sa isang alagang gansa, ito ay tanda ng pagsasama at katapatan. Ang mga gansa ay kilala bilang mga tapat na nilalang at maaaring kumatawan sa isang tapat na kaibigan o kapareha sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na kailangan mo ng emosyonal na suporta o upang maging mas matulungin sa mga nasa paligid mo. Marahil ay nakaramdam ka ng kalungkutan na hiwalay sa iba o napabayaan ang iyong mga relasyon sa pabor sa iba pang mga prioridad. Ano man ang kaso, ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na unahin ang iyong mga koneksyon sa iba at humingi ng suporta at pakikisama na kailangan mo. Samantalang ang simbolismo ng isang alagang gansa sa iyong panaginip ay may kultura o personal na kahalagahan. Sa ilang kultura, ang mga gansa ay nagpapahiwatig ng karunungan, pagkamayabong o good luck. Kaya gusto mong tuklasin ang kultura na konteksto ng simbolong ito upang makakuha ng mas malalim na pag-unawa sa kahulugan nito. Bigyan pansin ang anumang mga emosyon o sensasyon dulot ng panaginip para sa iyo at gamitin ang impormasyong ito upang makakuha ng pananaw sa kung ano ang kinakatawan ng gansa sa iyong subconscious mind. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng gansa. Kapag nanaginip ka tungkol sa pag-atake ng gansa, pakiramdam mo ay nanganganib ka sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa pagtatangka ng iyong subconscious mind na iproseso ang mga damdamin ng takot o pagkabalisa na iyong nararanasan sa iyong paggising. Bigyan pansin ang konteksto ng panaginip at tukuyin ang anumang posibleng pinagmumulan ng stress o panganib sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagbababala na may isang tao o isang bagay na nagsisikap na saktan ka o kumakatawan sa iyong takot na atakihin. Mahalagang maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga damdamin at tukuyin ang anumang bahagi ng iyong buhay kung saan sa tingin mo ay mahina o nakalantad. Bilang karagdagan sa pagpapakita ng kahinaan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na dapat kang maging mas mapamilit at protektahan ang iyong sarili mula sa mga taong sumusubok na samantalahin ka. Mahalagang manindigan para sa iyong sarili at magtakda ng mga hangganan sa iba. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na mayroon kang kapangyarihan, protektahan ang iyong sarili at hindi mo dapat pahintulutan ng iba na ipadama sa iyo na walang kapangyarihan o matakot. Ang pagiging mapanindigan at pagtatakda ng malinaw na mga hangganan ay maaaring lumikha ng isang pakiramdam ng kaligtasan at seguridad na makatutulong sa iyong pakiramdam na mas kumpiyansa at may kontrol.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gansa na humahabol sa iyo. Kung managinip ka tungkol sa isang gansa na humahabol sa iyo, ito ay isang medyo nakakatakot na karanasan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mga hayop ay madalas na sumasagisag sa ibang bagay sa mga panaginip. Sa kasong ito, ang isang gansa na humahabol sa iyo ay nagpapahiwatig na tinatakasan mo ang iyong mga takot at problema. Ang panaginip na ito ay isang babala na kailangan mong harapin ang iyong mga issue ng direkta at huwag iwasan ang mga ito. Madalas nating sinisikap na huwag pansinin ang ating mga problema, umaasang mawawala ang mga ito ng makapag-iisa. Gayunpaman, ang maparaang ito ay bihirang gumagana at maaaring magpaalala ng mga bagay. Kung patuloy mo nararanasan ang panaginip na ito, ipinahihiwatig din ito na nahihirapan ka at kailangan mong magpahinga upang muling magsama at mag-focus muli. Ang pag-aalaga sa iyong sarili at sa iyong kalusugang pangkaisipan ay mahalaga, lalo na sa mga panahon ng stress. Subukan magpahinga at magpahinga. Tandaan na ang pagharap sa iyong mga takot at alalahanin ay hindi madali, ngunit ito ay kinakailangan upang mamuhay ng isang kasiyasiyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting gansa. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang puting gansa, sumisimbolo ito ng kadalisayan at kawalang kasalanan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay dalisay sa iyong mga aksyon at intensyon o pagnanais na mapanatili ang isang estado ng kadalisayan. Iminumungkahi din nito na ikaw ay naghahanap ng patnubay mula sa isang mas mataas na kapangyarihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na gansa. Kung nanaginip ka tungkol sa isang itim na gansa, ito ay isang simbolo ng misteryo at kadiliman. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nawawala o nalilito at dapat kang bumalik sa liwanag. Kinakatawan din nito ang iyong takot sa hindi alam o ang iyong subconscious mind na nagsasabi sa iyo na maging maingat sa isang bagay.